May kasabihan tayo na kung maikli yung kumot, matutong mamaluktot. And I think ito yung isa sa mga katangian ng mga Pilipino na tumutulong sa atin para maka-get over or maka-adapt sa mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Pero I think to a certain extent, ito rin ay medyo nagdudulot ng masamang epekto sa atin. Kasi, kumbaga parang nasanay na yung mga tao magtiis. Tiis na lang ng konti, tiis ng magtipid pag mahal yung mga bilihin, magtiis na pangit yung public transportation, magtiis sa ganitong bagay, magtiis sa ganong bagay, hanggang umabot tayo dun sa point wherein parang ang dami-dami na nating tinitiis. Kumbaga parang pinagtsatsagaan natin yung mga bagay na hindi naman dapat pagtiyagaan. Nangyayari rin to sa sarili nating mga buhay na kumbaga kung wala masyadong pera o di magtitipid na lang sa kung ano yung mabibili, magtitiis na lang sa pansit canton, magtitiis na lang sa kung ano mang ulam ang ma-afford. Imbis na isipin natin, okay, paano ba nating pagagandahin yung sitwasyon natin? Paano nating ma-afford yung mga bagay na hindi natin na-afford ngayon? Paano tayo makakaalis dito sa sitwasyon natin, sa kinalalagyan natin? I think yun yung mas magandang mindset na i-apply natin. Imbis na yung mamaluktot na lang kung maikli ang kumot, right? Magtiis na lang. I think yung ganong mindset medyo dinala tayo sa ganitong sitwasyon and hindi maganda.